Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Si Nermin ay pinanganak noong nineteen eighty-eight sa Bosnia at naiulat na naging magulo ang lahat para sa kanya. Sa kasamaang palad, noong siya ay isinilang ay kasagsagan ng gera noon sa kanilang bansa. Karamihan sa mga bahay sa kanilang lugar ay nasira at halos lahat ng mga tao ay nagugutom dahil sa walang tigil ang kaguluhan. Pagkatapos ng gera, ang teenager na si Nermin ay ginawa ang lahat para makapagtapos ng pag-aaral. Hindi naiulat kung siya ay nakatungtong sa kolehiyo. Pero ayon sa local news outlet sa Bosnia ay nang matuklasan ni Nermin ang mundo ng bodybuilding, ito ay naengganyo. Halos araw-araw ay nasa loob siya ng gym at ito ay madalas na makitang hawak ang mga dumbbells at inaalagaan ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pag-ehersisyo. Doon ay natagpuan niya ang katahimikan, kontrol at bagay na nagbigay sa kanya ng aliw. Naibigay din nito ang kapayapaan at nagawa niyang mag-focus sa mga bagay na talagang mahalaga sa kanyang buhay. Ang mga kaibigan ni Nermin ay sinabi na ang pag-eehersisyo nito ay nakatulong hindi lamang sa kanyang pisikal na pangangatawan pero pati na rin sa mental health nito. Habang lumalaki ang kanyang mga muscles, si Nermin ay ginagawa din ang lahat para mapalaki ang kanyang impluwensya hindi lamang sa mga taong nakapaligid sa kanya pero pati na rin sa social media. Katulad ng ibang mga bodybuilder, siya ay gumawa na rin ng sarili niyang Instagram account at tinawag niya ang kanyang sarili na fitness influencer. Sa dalas ng kanyang pagpunta sa gym at pagsunod sa estriktong diet, hindi nagtagal, si Nermin ay nagawang mapalaki ang kanyang katawan na naging dahilan kung bakit wala siyang naging problema at nakapasok siya sa bodybuilding competition. Kasabay niyan ay lumago din ang kanyang social media following at bago matapos ang taong two thousand twenty-three, siya ay nagkaroon na ng mahigit sampung libong mga followers. Karamihan sa mga ito ay mga kalalakihan na gusto ring magkaroon ng katawan tulad niya. Ngunit kahit siya ay unti-unti nang sumisikat sa mundo ng fitness, sinigurado naman ni Nermin na magkakaroon pa rin siya ng oras sa kanyang love life. Ito ay naiulat na asawa ang tatlumpu't pitong taong gulang na si Nizama o Niza sa mga taong malalapit sa kanya. Katulad niya, ito ay born and raised din sa Bosnia. Sa loob ng ilang taon, ang relasyon ng dalawa ay maituturing mong picture perfect. Si Nizama ay alam ang mahirap na pinagdadaanan ni Nermin sa buhay, kaya ang bodybuilder ay hindi nahirapan na mag-propose dito. Hindi katulad ni Nermin na aktibo sa social media, si Nizama naman na isang nurse ay maituturing na pribadong tao. Ngunit para sa mga ito ay naniniwala sila na opposites do attract.
Kaya bagamat marami silang pagkakaiba ay hindi yun nakapigil sa kanilang mga plano. Ang dalawa ay tahimik na nagpakasal at ang espesyal na okasyon ay dinaluhan ng kanilang pamilya at ilang mga kaibigan. Bagamat ang dalawa ay hindi mayaman, ay nagkaroon sila ng maayos na buhay. Pagkalipas ng ilang taon, ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng isang babaeng sanggol. Katulad ng bagong mga ina, na-enjoy ni Nazima ang pagiging nanay sa kanyang bagong silang na anak at sa sanggol din umikot ang kanyang mundo. Ayon sa mga kaibigan nito, bagamat mahirap ang mag-alaga sa sanggol, ibinahagi nila na ni minsan ay hindi nila narinig si Nazima na nagreklamo dahil mahal na mahal nito ang kanyang anak. Ang pangalan ng bata at saktong petsa ng kapanganakan nito ay hindi inilabas ng media. Pero ang maliit na pamilya ni Nermin ay maituturing mong perpekto. Ngunit noong two thousand twenty-three, ang lahat ay magugulat dahil ang bodybuilder ay mapapabalitang namatay sa edad na tatlumpu't limang taong gulang. Ayon sa mga local news outlet, ito ay hindi namatay sa sakit, pero dahil sa tama ng bala ng baril. Ang fitness community at mga followers nito sa social media ay nalungkot sa nangyari. Inilala nila ang naiambag nito sa kanilang mga buhay. Ngunit ang imahe ni Nermin na matagal nitong inalagaan ay mawawasak dahil sa mga balitang nagsulputan. Base sa report, ang ipinapakitang perpektong buhay ni Nazima ay para lamang pala sa likes at papuri na natatanggap ng mga ito sa social media. Nang ang mga ulat ay unti-unti naglabasan, ang mga taong personal na nakakilala sa dalawa ay binahagi na noong una lamang pala naging maayos ang relasyon ni Nermin. Katulad ng ibang mag-asawa, ang mga ito ay away bati din. Pero sa kaso ni Nazima, sa halip na ayusin ang problema, ang dalawa ay mas lalong lumayo ang loob sa isa't isa. Sa pagdaan ng ilang taon, ang simpleng bagay na kanilang pinag-aawayan ay mas lalo pang lumala nang isinilang ni Nazima ang una nilang anak. Si Nermin na madalas mag-post ng magaganda, uplifting at mga motivational quotes ay lumalabas na wala palang mahabang pasensya. Ito ay mabilis magalit kapag umiiyak ang kanilang anak at ayon sa kapamilya ni Nazima, ang bodybuilder ay hindi maaasahan pagdating sa pagpapalit ng diapers o kaya mag-alaga sa sanggol. Katulad ng ibang mga babae, si Nazima ay nagtiis kahit pakiramdam niya na siya lamang ang umaako ng responsibilidad sa kanilang anak dahil umaasa siya na papasaan ba at magkukusa din si Nermin na mag-alaga at alalayan siya sa pag-aaruga sa sanggol. Ngunit kahit sumabit na ang isang taon na kaarawan ng kanilang unik iha ay hindi nangyari ang inaasam niyang pagbabago sa kanyang asawa.
Kung ang mga tao sa social media ay mailalarawan siyang parang hindi nanganak, ang hindi naman nila alam ay ikinukubili lamang ni Nazima ang lahat ng kanyang hirap. Habang siya ay abala sa pag-aalaga sa bata, si Nermin naman ay walang tigil ang pagpo-post at pagpapalaki sa kanyang social media following. Nang ito ay unti-unti nang nakakahakot ng mga followers, ang atensyon na kanyang nakukuha ay napunta naman sa ulo ng bodybuilder. Ang ibig kong sabihin ay lumaki ang ulo ni Nermin at pakiramdam niya ay siya ay sikat na sikat na. Kasabay ng pagdami ng kanyang followers, ay naging endorser na rin siya ng mga damit tulad ng gymwear at mga protein shakes. Dahil sa meron ng magandang resulta ang kanyang ginagawa, sa halip na tulungan ang kanyang misis sa bahay, si Nermin ay mas lalong inubos ang kanyang oras sa loob ng gym. Ang pag-uugali niyang yan ay naging dahilan kung bakit sila ay madalas na mag-away. Ang pagbabangayan ng dalawa ay hindi lamang simpleng sigawan, pero lagi itong nauuwi sa sakitan. Ayon sa ulat, ang rason kung bakit bugnutin at mabilis magalit si Nermin ay resulta ng paggamit ito ng ipinagbabawal na gamot. Para sa iba, ito ay gumagamit ng steroids para mapalaki ang kanyang katawan. Sa dalas ng pananakit ni Nermin sa kanyang asawa, si Nazima ay naiulat na ilang beses nang nag-file ng police report. Pero sa tuwing humihingi ng tawad sa kanya si Nermin ay paulit-ulit naman itong pinapatawad ang kanyang asawa. Ngunit pagkalipas ng ilang araw, si Nermin ay bumabalik sa dati nitong gawi at kasabay ng pagdalas ng kanilang pag-aaway ay ang pagtindi din ng pananakit sa kanya ni Nermin. Nagkaroon lamang siya ng lakas ng loob na tumayo para sa kanyang sarili nang siya ay nagkaroon ng anak. Para kay Nazima, kung kaya siyang saktan ni Nermin, ay may posibilidad na sasaktan din ito ang kanilang anak. Kaya noong two thousand twenty-three ay hindi na siya naghintay pa na mangyari ang kanyang kinatatakutan. Kasama ang malapit niyang kaibigan ay nag-file siya ng divorce. Sa isip niya ay mas mabuti pang maging single mother na lamang siya kaysa maging punching bag ng bodybuilder niyang asawa. Tutal, siya ay merong matinong trabaho at pamilya na maaaring tumulong sa kanya na mag-alaga sa sanggol. Pagkapasa niya ng mga divorce papers, si Nizama ay nag-alsabalutan at dinala niya ang kanyang anak na nooy mahigit isang taong gulang pa lamang. Ngunit ang kalayaan na gusto niyang makuha mula sa narcissist at mapang-abuso niyang asawa ay hindi naging madali. Base sa report, si Nermin ay hindi kaagad pinirmahan ang mga divorce papers. Sa halip, ay tinangka nitong makipagbalikan pa kay Nazima. Nang ito ay hindi pumayag, ang mapride na si Nermin ay hindi matanggap na ganun-ganon lamang siyang iiwan ng kanyang asawa kaya hindi ito sumuko. Ngunit ang paghahabol niya kay Nazima ay hindi nito nagustuhan. Kaya para hindi na siya talaga makontak ni Nermin, ay binago niya ang kanyang cellphone number na lalong nagpagalit sa kanyang ex. Si Nermin ay hindi tumigil at paulit-ulit nitong kinontak ang mga kaibigan at kapamilya ni Nazima para lamang makausap ito.
Nang malaman niya ang desperadong pagtatangka ni Nermin na makontak at malaman ang kinaroroonan nilang mag-ina, si Nazima ay natakot para sa kanyang sarili, kaya ginawa niya ang lahat para magtago upang hindi na siya guluhin ni Nermin. Ngunit kahit lumipas na ang ilang linggo at buwan, ay hindi humupa ang galit ng bodybuilder. Kaya si Nazima ay lumapit na sa mga otoridad at nag-file siya ng restraining order. Sa presinto ay pinakita niya ang mga ebidensya ng pananakit nito, mga pagbabanta na natatanggap niya sa kanyang buhay, at ibinahagi rin niya sa mga ito na walang tigil ang pag-stalk sa kanya ni Nermin. Nang magawang makuha ng kanyang ex ang cellphone number niya, si Nazima ay lalong natakot para sa kanyang buhay. Ayon sa lola nito, noong mga unang araw ng Agosto, ito ay nangayayat at laging pagod. Nang tanungin niya kung meron ba itong problema ay sinabi lamang ni Nazima na siya ay napupuyat dahil sa pag-aalaga sa kanyang anak. Ang hindi alam ng matanda ay takot na takot na pala ito dahil sa mga pagbabanta ni Nermin. Noong August eleven, two thousand twenty-three, ang kinatatakutan ni Nazima ay nangyari. Ang kanyang ex ay natunto ng kanyang kinaroroonan. Nang parehong araw na yun, ang mga followers ni Nermin ay nakatanggap ng notification na ito ay naka-live. Pero sa halip na normal na Q and A ay nagtaka mga followers nito dahil ang kamera ay nakatutok sa mukha ng isang babae. Ang mga tao ay walang clue sa pagkatao nito. Pero bago pa sila makapag-react ay nagulat sila dahil ang mukha nito ay pagang-paga. Sa tindi ng pananakit dito, ang babae ay duguan at ang bibig nito ay hindi na niya maisara. Sa gulat ng mga tao ay mabilis nilang ibinahagi sa iba ang link ng livestream ni Nermin. Ang iba sa kanila ay kinontak din ng mga otoridad, pero wala namang nagawa ang mga ito dahil hindi nila alam ang lokasyon. Umabot sa labindalawang libo mga tao ang nanood sa livestream at lahat sila ay saksi kung gaano laitin at abusuhin ni Nermin ang babae. Sa background ay maririnig din ang iyak ng isang bata. Maya-maya, ang mga tao na nanonood ay nakitang binaril ni Nermin ang babae sa ulo. Karamihan sa kanila ay maaaring nagkaroon ng trauma sa kanilang pinanood. Pero mas nakakalungkot na natunghayan ng bata na pinatay ng kanyang ama ang kanyang ina. Pagkatapos nitong barilin si Nazima, si Nermin ay hindi pa rin nakontento at itinutok nito ang kamera sa kanyang anak na nooy walang tigil sa kaiiyak. Doon na natapos ang kanyang livestream. Ayon sa report, si Nermin ay lumabas ng bahay pero hindi doon nagtapos ang kanyang kasamaan. Sakay ng kanyang B M W, si Nermin ay naghanap ng mga taong maaari niyang pagbalingan ng natitira niyang galit. Habang siya ay nagmamaneho ay nag-live ulit si Nermin. Sa pangalawang pagkakataon ay nakita muli ng kanyang mga followers na pumatay ito ng dalawang tao. Ang mga otoridad ay kaagad nakatanggap ng report at isang police officer ang nagawang makarating agad sa lokasyon nito. Pero si Nermin ay nakipagbarilan at ang pulis ay sugatan.
Ang bodybuilder ay kaagad pinaandar ang kanyang sasakyan at dumiretso ito sa tindahan ng mga baril. Ang may-ari ay kaagad kinuha ang isang rifle at kalmado niya itong inilagay sa bag ni Nermin. Pero ang hindi alam ng sospek ay peking rifle pala ang ibinigay sa kanya. Pinaandar muli nito ang kanyang B M W at dumiretso sa abandonadong farm. Doon ay nag-live muli si Nermin at sinabi niya na tatlong tao na ang kanyang napatay at ipagpapatuloy niya ang kanyang ginagawa hanggat hindi siya nahuhuli ng mga otoridad. Ngunit ang plano niyang yan ay hindi na mangyayari dahil ang farm na pinagtataguan niya ay natuntun din ng mga otoridad. Ang mga taong nanonood sa bodybuilder ay nakita na kinuha muli nito ang parehong baril na kanyang ginamit sa pagpatay sa tatlong mga tao. Pero sa pagkakataon na ito ay itinutok naman ni Nermin ang baril sa kanyang ulo saka kinalabit ang gatilyo na naging dahilan ng agaran niyang kamatayan.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.